Nabinyagan. Nabinyagan ang ating matagal.
Andito tayo ngayon sa tulay. Paliguan namin ng mga maliliit pa kami. Dati nahulihan na namin ito dito kaso hindi pa kami nagbibideo nun eh. Ha? Laging tibaw ada. Ah, pandawin muna namin ang lamig. Alas sais pa lang. Kagabi namin ito nilagay. Dalawa to, meron to doon. Doon yung bahay ng lola ko doon. Yan lang. Tala.
Nga kagabi ka na nung. Nagam nga naman nakita yung gagamba na ngo. Gagamba na. Kayo. Mulok kami kami meron ka dyan, naging taong gagbo. Nandito ko. Digo. Oo. Nauna.
Agot.
Papa. Mama kalog sa siniguro nakabangkong daw.
Masakay, hindi kami nakahuli doon. Meron kaming pangalawang tahan dito, sana meron. Yung nandito naman kasi, dalag. Ba, may nagbubusag man ito matando. Dugnit la. Ay, tingnan natin. Sida, bukar na matandok. Di ka magulos? May ka magulos. Eh, matandok ang matira. Di, dagko itong datog dito. Diyan lang yun, oh, yung bahay ng lola ko nandun. Dito, dati paliguan namin to. Ah, kaya ginipit ko ito. Oh, ito.
Huli, sa atas sa ubo.
Ano kasili? Kasili, kasili. Kasili. Oh, ito, batan mo, kasili.
Uy, oo, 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 oo.
Oo, may kasili ngo.
Di ada okay makusog ko kuwan, kuwan.
Ayan.
Oo, may kasili. May kasili.
Oh God!
Ay, pag mo sa, pag mo sa, kasili ito, kasili.
Oo, nagtukang kuwan, murbayo na nga eh.
Magapos na. Kasili ito din.
Agot. Meron huli. Yun o, yun, yun. Kita niyo yun. Yun yung huli, ang laki.
Parang battery.
Ang laki. Yun ang huli.
Tango, kadi may, may kasili.
Adi na, adi na.
Tingawali.
Patay na. Hindi pa.
Di pa.
Nabinyagan. Nabinyagan ang ating matagal.
Palangki. May huli tayo. Ay, napag-isong.
Dito lang ito kay wala niya din.
Hmm.
Kaya may sigarilyo ako. Bawal ini makita.
<laughs>
Libot-libot ano?
Hmm.
Tadaw, nanangit na itong kawil nga daya. Wala, batandok, nakabuhi na ini. Waray na ito kawil.
Ah.
Waray na ini kawil. Sundang, sundang, sundang. Sundang. Sundang, sundang, sundang.
Eh, oras kaya ano kita sakto.
Tigbasa, tigbasa ito nulo. Waray na ito kawil.
Lahat na nabutan ng
Video nga. Video mo, video mo.
Videoan.
Pagparo nga, buhi na itong kawil. Oh, nakabuhi nito. Waray na ito kawil. Upay kinagapos. Dako lagi ang kawil. God. Ulo, ulo.
Ay, na. Hmm. Buwan na, barina ta.
Ha! Tingnan mo, tingnan mo yung video nga.
<laughs>
Tingnan niyo yung ano. Wala na yung kawil sa bunganga niya. Wala na.
Nga ninagapan.
Nandito pumulupot. Nandito nakawala na, nagapos siya. <laughs> Ito ay para sa amin talaga. Ito na tawag na para sa amin talaga ito. Hindi ba? <laughs> Nagapos.
No, adi nga naging kot-kot ko. Oh.
Ah, otro tayo ni Dida.
Sinupaan.
Ah, palit itang kawil ito nga gagmay.
Sobrang kadag ko.
Sobrahan kadag ko ni.
Ang para nga ulan dapat.
Mm. Sukoda ako ko ng kawil. Tuki daw mo, tutuki. Ay, pagduro ha. Utda na lang ni tandok.
Tugnok ko sa din ako.
Karakop na bunyagan lugod. Doon nga kawil. Siya na lang.
Hindi dito ko natapod kay mabaway. Amulo na kada kadali. <laughs> Dati, hindi ako ngongod ako. Dati, ano lang namin to dito. Lagi dito kami namamana. Madalas, maliliit pa kami. Wala pa yung riprap na yan.
Nagulgulitan nila ba nila.
Buhi. Ay, pakita ang dugo nga.
Ha?
Ay, pakita ang dugo.
Mm.
Nakahuli, tingnan mo naman yung dinana niya. Tingnan mo yung ano niya.
Ito kawil ko.
Yan ha.
Mm.
Dami niyang ano.
Didahadang ito may dako. Na nakuan na kuryente bantu anak.
Dami. Naluwa na yung kasili o yung ito, kawil.
Gusto ano.
Naluwa na yung kawil. Sobrang laki, mapalit ako ng gamay. Kaatras ang kahuli P P C. Tanya yan oh. Ewan, hindi ko alam kung alin dito yung kinagat niya. Pero dalawa ito pumulupot sa katawan niya. Buti na lang eh, malikot yung kasili. Kung hindi malikot, wala, nakawala na yan. So paano yan? Maraming salamat sa panonood. Pakita mo muna na yung mga kasama natin.
Guwapings! Ah, bangkoy na.